Sa
Adik, oh, mga. Yan, mga adik, mga manager.
Manager. Ikaw ang dapat na ano, master.
Tapos may pan-T K.
Aaron!
Bakit?
Bakit ang pogi mo?
Three multikill na! Tanga, multikill na bomba.
Yun, oh. Adik. Mukhang yan, oh. Tandaan niyo mukhang yan. Adik yan.
Ikaw.
Sabi mo, limang oras na yan dito.
Hmm.
Duduraan kayo niya ni Bube.
Wala! Wala dura ng...
Ah!
Ikaw, wala muna.
Ito, S F Girl! Yan ang aming S F Girl. Tama si Kokey, ang adik sa Kokey Kokey.
T K si Rains. Ah, wala ka pala laban sa sa manti-T K guys.
Ang ating Tiki Boy.
Ating T K Boy sa S M B. Hindi pala, joke lang.
Hindi yan S M B, yan ay T K Clan yan.
Sige, na oh.
T K Clan.
Uy.
T K Clan.
T K clan yan. Yung poging yan.
Tama naman yung mukha mo ba? Dami na.
Padubol na.
Nagawa
Pinagsapin-sapin na.
Hello?
Ikay na. Ikay. Ikay.
Ito nga pala ang boomer ng bayan.
Ikay. Ikay. Ayos, Ikay.
Ito ang ikoy, no? Ang kapal.
Ayan o, ang kapal o, ikon.
Ang kapal, oh, ang ikoy.
Puro isang daan yan.
Isang daan daw, sabi ni Totoy.
Kay Darnell lahat yan. Puro iyo to?
Ang pogi ni Sapul ikaw.
Ha? Iyo to lahat?
Nagtago si Sapul ikaw.
Patay. Ah, may T K shield.
Ano ka, Ren?
Aba, ang
Oh, T K yan!
Ah, T K daw. Sino ba yon? Huwag mong takpan at lalagay sa YouTube yan.
Oh, tambalilong ah.
Ah, oo pa, namatay.
Ito ang mag-brothers.
Oo, mamaya.
Rio Doca Brothers.
Ano Rio do ka?
<laughs>
Baka ikaw masuntukan.
Ah, tutumbo pa isa.
Limandaan.
Lampa.
Meron pa. Sabi ng kuya.
Ah, si Rugby Boys.
Tumumpo si T K Boy, T K Girl.
Putang ina. Titigil ko niya.
five hundred na T K niyan. Tapos hindi pala naka-record ano.
Limandaan ng T K.
Scammer yan, scammer.
Hunter.
Tigil daw ako.
Dakila man T K Rains.
Sino gusto makita, Waller?
Sino ba ito? Nasa next na to?
Dakilang boomer ng bayan. Wala.
Naka two minutes na.
Patay ka?
Ilang minute ba?
Patay sila sa super laser.
Kahit ilan.
Kahit ilang minutes.
Basta ikaw.
Ay, multikill! Sayang!
Oh, magbati ka.
Dumog ka!
Ubus na bala mo.
Lag.
Patay! Patay ka!
Lag up, putak na.
Ito po ang S M B Warriors.
Ray!
Yan, tingnan mo lang, tingnan.
Punta ka sa base!
Gold A K.
Dumog! Bilis!
Sa likod mo wala.
Yan, sige, galingan mo ha.
Galingan mo daw.
Ayun, patay ka sa likod mo!
Galingan mo, S M B.
Sa likod mo! Likod!
Oy, sa...
Go S M B.
Siyempre. Ah.
Go S M B. Ay! Namatay. Tinamad.
Pugod, pugod.
Wala nang buhay ng S M B. Wala nang poging si Aaron.
O sa iyong puwet.
Puwit daw ako.
Ng bayan.
Ang imo ng bayan.
Si Boomer po ang nagkakamera.
Yeah!
Boomer ka talaga.
Oh, my chicks.
Ah? Anong nangyari?
Aray! Ay, close! Wawa naman.
Mga adik, oh, tamo.
Huwag kang pagod.
Yung manager nag-E S F na rin.
Darating din yan.
Siyempre, S M B.
Ayan.
Hoy, tingin mo si Upe.
Huwag ako.
Hoy, alala ko to. eleven seconds.
Alis
Yun.
Tamo na may ranggo.
Na-visit ko na din.
Yan si Sapulikaw.
Tingnan mo yung baril, baril.
Wala na, super pet.
Weapon ko.
Yan, baba mo, baba mo, baba.
Baril nila sa Pulikaw yan.
Galing.
Baril ni sa Pulikaw, marami.
Wala, ay, sumali ka na lang.
Karakter, karakter.
Kunat ng karakter niya, oh.
Recall.
Karakter niya, oh, ang dami.
Pati sas.
Hmm.
Pako. Doon ka nga. Doon oh, si, si T T K.
Puta na.
Puti nga dito.
Tingnan niyo po ang T K boy nila.
<laughs> Hindi ako makapatay, man.
Yes!
Swerte siya.
Ay, kumuha ka ng T K. Tumigil ka tumigil ka.
Oo nga, Pipi.
Atawa mo, bilis. Ay, hindi ako namatay ay.
O, dito sa akin!
Wait lang.
Hindi, yung Shanghai, ang ganda.
Ay!
Okay, ayan na.
Hindi na natitiki ang bayan na. Oh, yan po ang dakilang tae.
Ricky!
<laughs> Dakilang tae ng Pilipinas.
Una na yung Super Pets.
Super pets na ang amoy.
Oh, tandaan niyo yung pangalan niyan.
L P nyo.
G M, pamatch wala.
Tandaan niyo yan, L P.
Ganun yun.
The Master Nyog.
Kaya kita ko kanina. <laughs>
Lalayo na po.
Ay, napatay ko.
Dito naman, dito naman po tayo sa pinakamataas na ranggo ng S M B.
Isa na pa. Manager.
Sa likod, sa likod.
Si
Sa
Darnell.
Dan Earls.
Pulikaw.
Head. Magaling ka ba?
Yan po ang kanyang laro.
Sausaw na yan.
Manager ng computer shop.
Pa, parang,
Adik, adik.
Adik yan, adik.
parang ginawa mo naman siyang ano.
Tingnan nyo naman yung, tingnan nyo yung baril,
Sino yung kasama ni Trent?
Sa Neo Shanghai, wala nang ganito.
oh.
Hoy, ito, Genesis!
Tingnan nyo yung baril, oh.
Malugi ah. Lugi siya. Ah, wala na.
Okay.
I-video nga ako, magtitigil ako.
Sayang. Baka ba yung the plug? Yung po yung nangangayog.
Tinamad yan, tinamad.
Ay, video mo daw siya, video mo daw siya.
Titigil siya.
Oo, danda lang. Huwag
Go.
Bilis.
masalsalve eh.
Ano, ano?
Gaganda lang ah. Oh, gaganda lang.
Hmm?
Bam!
Galing. Hindi ba nakakabang?
Sa likod mo meron. Ay.
Ikaw pa natiki.
Ah, puta na eh. Bibilis.
Pangit.
Baller moves.
Mukha ko dati, nakukuha na.
Wala moves yan!
Aba, puta na, likod!
Yan.
Ay, ulit.
Yan ang tam waller, waller moves na tumbling.
Masama.
Footstep mo. Tama na, bro. Bye-bye na. Bye-bye na, S M B.
Bye-bye na. Bye-bye.